Guys, for today's video guys, naa ko diri sa akong garden guys. Oh, kay nagtan-aw ko sa akong tanom nga kapayas, oh, daghan na kay hinog oh. O di ba? Unya naa po diri ang alugbati. Diri nga side, nya diri pod nga side naa poy nag-harvest di ay diri alugbati oh. Akong kumari nga gwapa. Oh, di ba? Nanguha siya og alugbati.
Focus jud niya ba?
Nagtuo siya kanang picture picture.
Thank you sa gulay.
Oh.
Gulay sa akong maring. Nakapamahin siya sa mga sikatao sa iyang hago.
Napay dagan sa imong likod oh. Nga udlot.
Yan kaayo. Nangawat ko ring oh.
Ala, ang nahulog na. Nao daghan tagas oh.
Ah, gayo.
Unsa naman na?
Ang gawag sakit ako hawak.
Ala, ala, tanawa.
Lupig pagipuspusan. Agay. Oh my God.
Agay, agay daw. Ah, agay daw. Oh, tanawa guys. <laughs> Agay daw guys. Nay, daghan oh. Imong likod.
Lupig pagikuan na nako ani tama na ni.
Na, kaulan na pud guys.
Lupig pagipuspusan ani man.
Hala. Hoy,
Nangusog ra gani. <laughs> Kapait sa life.
Hala. Ana gud nang kinabuhi gud laban lang para gud sa kuha tan-awa ko. Ikaduha na akong kinabuhi.
Life.
Thank you gihapon. Kay gitagaan gihapon ko blessing sa Ginoo. Basta ampo lang, amping sa kanunay. Mura na. Thank you for watching. Bye-bye, guys.
No. Tama na ba?
Bye-bye.
Bye-bye. Hello, guys.
Bye-bye na gani.
Daw. Bye, jud gihapon ka oy.